mga choy na data karon diri sa lugar nga gitawag og Beach Ball Basket of Mindanao or also known as for its name Level On Top. Tungod sa iyang unique na lokasyon, siguradong makuha gyud ang imong atensyon. Tara, lagda sa lantapan. sa mga wala na sayod ang lugar ng lantapan o salamang sa kini kabaryo sa Malibalay at tungunang panahon ang tod formal kining gideklara si separate municipality at tung June 18 1968 under Republic Act number 4787 Ang munisipalidad sa lantapan adunay 14 ka barangay o gusto ni ini may atong susihon kung unsay likod nga storya anong may gitawag aning lugar. Mao nang ang team sa tong episode karon mga choy is all about Music. Historia sa kagahapon, nga dili ang ikalimtan mula ba'y man ang daghang panahon o para magpabiling buhing istorya sa mga sunod nga henerasyon. Sige mi mo sa kagahapon, ayaw magkabalaka kay Karong Adlawa, dadunta mo sa storyas itong lugar at tong mga niaging panahon. Welcome to Barangay Bugkaon! Bugkaon is from the word Bugka which means a derived word from its native name, Lanzones. Kay sa unang panahon, before gitawag o bugkaon ang mga lugar, according sa mga katigulangan, dili ko marinay ang kaning lugar abunda sa maong prutasa. Ug mo kini ang detalyadong storya aning lugar ang bugka nagtumong kini sa usa ka prutas nga kaniadto mitubo sa mong dapit gitawag Paradise Valley. Sa Sugilanon ang mga liso sa bugka ni tubo ug namunga nga gigugma kay sa mga tao. Kininga prutas mao ang lansones. Ug kaniadto tungod kay nalingaw ang mga tao sa pagpangaon sa bunga sa bugka, ang maong lugar sa ulahi gitawag na bugkaon na nagpasabot literal nga lugar sa bugka which means lansones. Ug sugod so ni adtong adlaw kining lugar ra gitawag na og bugkaon nga maghihimong tema sa matag selebrasyon ug hangtod karon mo ina witness namong mga bagong henerasyon. Once again mga choy, this is Lens TV alang sa tong episode nga hashtag Suporta Lokal. Sharing Local, local stories. stories.